Pwede, pwede ilagay ng insert sa cellphone.
Tama po yung lagay o gusto o may ano pa?
Sa tuhod dapat yan, tuhod.
O sabihin niyo po ha, sabihin niyo po pagka ano para alam niyo naman ngayon madami nang babas sa online.
Pantuhod. Okay.
<laughs> Okay. Ano pa?
O, dapa, dapa. Sorry.
Helmet, helmet. Helmet. Posing-posing bago mag-helmet. Ayan, forma-forma, angas-angas.
Ay, ayan, umaura ka dyan.
Yan.
<laughs> Hoy!
Yan.
Ano na? Sino ka dyan?
Masesemplang yung mga kasabay ni Queenay. Oo.
<laughs>
Babali na eh.
Formo? Ay! Ba't may pagpikit? <laughs> Oo nga.
Okay. Naibaba yun ano, naibaba. Ibaba natin.
Yung visor ay.
Yan. Oh. Parang Voltes five oh.
<laughs> Jenny!
Oo. Oo.